PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Bumili ka na ng suka, linisin ng tanso, ibalik sa bayan ang talino at puso. Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas uunahin. 10 may asim, humanda kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. 10, 22, at 28, 30, 34, at 38, 53, 56, at 58, plus 42, Duterte straight. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Para sa kinabukasan ng ating kabataan, suka ang tamang sukatan sa halalan. Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas uunahin. 10 may asim, humanda kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. 10, 22, at 28, 30, 34, at 38, 53, 56, at 58, plus 42, Duterte straight. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Sa Duterte, walang iwanan sa Duterte, magdadamayan, Duterte para sa mamamayan. PDP Laban sa Duterte, walang iwanan sa Duterte, magdadamayan, Duterte para sa mamamayan. PDP Laban. PDP Laban, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Bumili ka na ng suka, linisin ng tanso, ibalik sa bayan ang talino at puso. Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas uunahin. 10 may asim, humanda kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado.
10, 22 at 28, 30, 34 at 38, 53, 56 at 58, plus 42, Duterte Street. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Para sa kinabukasan ng ating kabataan, suka ang tamang sukatan sa halalan. Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas unahin. Sampung may asim, humanda kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. 10, 22 at 28, 30, 34 at 38, 53, 56 at 58, plus 42, Duterte Street. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Sa Duterte, walang iwanan sa Duterte, pagdadamayan, Duterte, para sa mamamayan. Oh, PDP Laban sa Duterte, walang iwanan sa Duterte, pagdadamayan, Duterte, para sa mamamayan. Oh, PDP Laban. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Bumili ka na ng suka, linisin ng tanso, ibalik sa bayan ang talino at puso. Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas unahin. Sampung may asim, humanda kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. 10, 22 at 28, 30, 34 at 38, 53, 56 at 58, plus 42, Duterte Street. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban.
Ipaglaban natin ang kinabukasan ng mga kabataan. Ipaglaban natin ang kapayapaan. Ipaglaban natin ang malinis, tapat at makatao na pamahalaan. Ipaglaban natin ang ating bayan.
Alam mo, pag nasa gobyerno ka, ikaw yung nagdadala, you cannot give promises.
Hindi po ako politiko na mangangako. Gagawin ko lang po ang aking trabaho dahil bisyo ko ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino at naniniwala po ako na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Panginoon, serbisyo po yan kay Allah.
Baguhin natin ang sistema ng gobyerno ngayong Mayo 2025.
Kaya ngayong eleksyon, we should all understand what is at stake for our country this midterm election.
Look for somebody na talagang would stand for what is right and what is really just.
Ang ginagawa nila ay para pag-away-awayin ang Pilipino. They impeach the Vice President, even if there is no basis for it.
Nagnanakaw daw si Inday. Ay, ito naman ang sa akin. Walang Duterte na magnanakaw!
Ako po ay naniniwala sa best of the best of the Duterte principles. Hayaan na natin ang Pilipino ang humusga. Kung nagserbisyo si Pangulong Duterte, si Tatay Digong noong panahon niya, kayo na ang humusga kung nagbago ang buhay niyo noong panahon niya.
Sa mga nautusang bumili ng suka,
Huwag nating maliitin yung mga nagtitinda natin ng suka dahil hindi po bawal mangarap ang isang nagtitinda ng suka na magiging senador.
At kami ngayon sa PDP Laban, may asin po kami na magserbisyo ng tama para sa Pilipino. Kaya huwag po nilang maliliitin na kami ay bumibili lamang ng suka.
Alam ho ninyo, ang suka ang kalaban ng tanso. Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto.
Kapayapaan, peace and order. Gusto kong ipagpatuloy ang naiwan laban ni PRRD. Gusto ko manumbalik ang tiwala ng mga magulang na makakauwi ang kanilang mga anak na hindi madidisgrasya, hindi makikidnap, hindi mararape, hindi mapapatay.
Lalabanan din natin ang muling paglaganap ng ilegal na droga.
Kung kinakailangan na madumihan ng dugo ng masamang tao ang aking kamay para maprotektahan ang buhay ng mga matitino, mababait at mga law-abiding citizen, gagawin ko po yun. Itaga niyo sa